Happy farming, mga kalabs! So ang atong humay karon is naa na siya sa two months and fifteen days. R C uh, two one six Pawas area ta, mga labs. Unya karong kahaponon o hapon jud ron, mga kalabs, no. Uh, para motinggas ang uhay pod sa ato ang humay. So mag-spray si Kauma og, ayan, si Kauma og Growmore. Ayan, sa Sagrix Corporation. So ayan, Growmore, tested and proven po namo ni, mga labs, ang Growmore gikan sa unang nagamit namo. So nagkuan pod mi sa Aiva og Progib para mopantay ang iyang kuan. Lahi ra jud pod, nindot jud kaayo ang Progib kay nipantay jud ang iyang uhay. Nya nanggawas jud ang tanang uh, bunga niya. So ang amo na pod ron kay hapit na mag-harvest, mga labs. Gigamitan ni Kauma og Growmore. O yan, Growmore ta, mga labs. Para mobugat ang atong humay, para mobawi ta sa kabugat. Gusto ba mo bugat inyong humay? Hala, pag Growmore na mo, mga labs. Ayan, thank you for watching and happy farming. Sana tumaas ang presyo, mga loves, para di tayo lugi. Ayan. So happy farming. Love love ang all.